Noong Disyembre twenty, isang libo siyam na raan walumput pito, ang M V Doña Paz, isang lumang passengers ferry, ay naglalayag mula sa Tacloban patungong Maynila. Mayroong stopover sa Catbalogan, Samar. Tahimik ang dagat sa silangan ng Pilipinas. Ang gabi ay malamig at maaliwalas. Sa kabila ng katahimikan, may barkong naglalayag mula Tacloban patungong Maynila, ang M V Doña Paz. Ang barko ay labis na sobrang puno. Karamihan ng mga tagasakay ay hindi nakasama sa manifest ng barko. Mahigit apat na libong pasahero ang sakay. Karamihan ay pabalik sa kanilang pamilya para sa Pasko. Ngunit wala silang alam na sa gabing iyon, ang dagat ay magiging saksi sa isa sa pinakamalungkot na trahedya sa kasaysayan ng bansa. Habang papalapit ang barko sa distrito ng Tablas Strait, malapit sa Dumali Point nang bumangga ito sa M T Vector, isang malaking tanker na may kargang gasolina at iba pang petroleum products ay bumangga sa gilid ng barko. Sa isang iglap, nagtagpo ang dalawang barko. Isang malakas na pagsabog ang sumiklab at umalingawngaw sa karagatan at ang apoy mula sa tanker ay kumalat sa Doña Paz. Ang mga tao nagtatakbuhan, ang ilan ay natabunan ng usok, ang iba'y nahulog sa dagat na puno ng apoy. Sa loob ng dalawang oras, unti-unti nang lumubog ang barko. Maraming pasahero ang natutulog, maraming buhay ang nawala sa dagat, sa apoy, sa katahimikan. Ang barko ay lumubog o nawala ng kontrol sa loob. Humigit kumulang dalawang oras pagkatapos ng collision. Habang ang tanker ay humigit kumulang apat na oras bago tuluyang lumubog. Ang bilang ng namatay ay humigit kumulang apat na libo't tatlong daan hanggang apat na libo't apat na raan katao. At ang ibang sources ay nagsasabing apat na libo't tatlong daan at walumput anim na bilang ang namatay na pinakamadaming naitalang casualty sa peacetime maritime disaster. Tanging mga dalawamput apat na pasahero ng Doña Paz at dalawang crew ng Vector lamang ang nakaligtas. Ang mga bangkay, mga gamit at mga lumulutang na personal belongings ay iniwan sa dagat. Mula noon, maraming mangingisda at naglalayag sa Tablas Strait ang nag-uulat ng kakaibang pangyayari tuwing anibersaryo ng trahedya. Mga bangka na tila may ilaw sa gitna ng dilim, mga tinig na humihingi ng tulong, at mga hugis sa tubig na parang mga kaluluwa ng mga nawala.
Sa kwentong ito, susundan natin si Daniel, isang modernong diver at mananaliksik. Lumaki siya sa mga kwento tungkol sa M V Doña Paz at ngayong tatlumpu't anim na taon na ang nakalipas, binalak niyang bumalik sa dagat upang alamin ang katotohanan at maranasan ang misteryo ng mga multo. Palaging sinasabi sa akin ng lola ko, sa gabing Disyembre twenty, lumulutang daw ang mga alaala ng mga pasahero sa dagat. Sabi niya, "Daniel, huwag kang papalapit kung hindi handa. Pero paano ko malalaman kung totoo ang kwento kung hindi ko susubukan?" Habang lumalapit si Daniel sa lugar ng trahedya, naramdaman niya ang malamig na simoy ng hangin. Parang may bumubulong sa kanya. Ang dagat ay tahimik, ngunit may kakaibang liwanag mula sa gitna. Parang may bangkang umiilaw sa malayo. Dahan-dahang bumaba si Daniel sa kanyang bangka at sumilip sa tubig. Sa ilalim ng buwan, may nakita siyang mga hugis na tila umiilaw sa ilalim ng dagat. Hindi niya maintindihan, ngunit ramdam niya na ang kaluluwang iyon ay nagmamasid, naghahanap at nananatili sa alaala ng trahedya. Hindi ko sila nakikita, pero naririnig ko sila. Tinatawagan nila ako, hinihingi ang tulong ko. Sa gabing iyon, napagtanto ni Daniel na hindi lang basta kwento ang lumulutang sa dagat. Ito ay alaala, babala at paalala sa bawat Pilipino na huwag kalimutan ang nakaraan at igalang ang mga nawalang buhay. At sa pagtatapos ng gabi, bumalik si Daniel sa pampang, dala ang aral na hindi lahat ng kwento ng dagat ay natatapos. Ngunit sa pag-alala at paggalang, nagkakaroon tayo ng liwanag sa gitna ng dilim. Sa bawat trahedya, may aral tayong matutunan. Sa M V Doña Paz, natutunan natin ang kahalagahan ng kaligtasan, pagkakaisa at pag-alala sa mga nawala. Ang simpleng biyahe ay naging trahedya. Maraming buhay ang nawala dahil sa sobrang kapal ng tao sa barko at sa hindi inaasahang banggaan. Sa panahon ngayon, laging maging maingat sa biyahe. Hindi lahat ng nakikita ay ligtas at minsan, ang mga trahedya ng nakaraan ay nagiging paalala sa atin kung gaano kahalaga ang buhay. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-subscribe sa H K Love Kitty at Bestie, i-like ang video at i-share sa iyong mga kaibigan. Marami pa kaming kwento ng takot at alaala ng Pilipinas na gusto naming ibahagi sa inyo.